Tapon tayong basura, mga tol. Ay. Time check, 12:35. Kakatapos lang natin mag-edit. Tara. Hey, anong oras na? Kakauwi lang ng miss, may dala siyang pasta. 1:10. Ayun yung beautiful wife ko. Pagod na pagod na dating masawa.
Kaya,
1:35. Kinakain ko na yung pasta dala ni Mrs. Yan siya, oh. Eme, ay, hok! Hok pa more! Kain ka na!
hindi pala ito yung kanin, Daddy.
Sige. Asawa, time check, 4:35 na.
Mm.
Tulog na tayo.
Mm.
Time check, 10:51. Bangon na, bangon na, bangon na, bangon na. Time check, 2:04 na. Hindi ko na malayan oras. Nag-reels-reels kasi ako sa CR eh. Pasok na tayo. I wanna lay you down on a bed of roses. For tonight I sleep on a bed of nails. Whoa, I wanna be just as close as the Holy Ghost is and lay you down on a bed of roses. 2:30. Gabi tayo mga tol. 2:35. Coffee. And then Shilajit, pare. Ayan. Shilajit, pare. Solid. <laughs> Yabang eh, no? Kami tayo. Ayan, 2:38. Eto, nakita niyo yung aquapana natin. Ilan ml yan? Bote lang to guys, ha? Nire-refill-refill ko lang. 250 ml. Inom tayong tubig, pare. 250 ml. Makakailan tayo ng ganito sa isang araw. Kulang isa. Refill natin. One down. 239. 250 ml ulit.
Because too much customer earlier. Now no more customer. I will put this one and clean this one.
Sipag naman talaga.
Siyempre pare, tagapagmana tayo ng kumpanya eh.
Ano?
Tagapagmana tayo ng kumpanya.
Tagapagmana.
Grabe, yung customer kanina pare, parang galing sa gera. Hindi mo naman yung ginawa niya. Kakaya sa iba, di ba? Siyempre. Welcome, boss. Thank you, Willie, oh, di ba? Pati yung boss natin.
Ah, pre.
Oreo, mamaya. Oreo, boss. Boss! This one, Oreo. Oreo.
Thank you.
<laughs> Thank you, boss. Oreo. <laughs>
<laughs> Sipag naman talaga ni paring Billy, oh.
Ano tayong gagawin? Parang binabayaran tayo dito kahit hindi natin trabaho yun.
Shu, Madir, shu. Shukran.
They will post on YouTube, sir. They took your video. They will post on Facebook. He will kill me today, you know. I sold 12:30 now it's only 2 accessories.
How many was?
13, I think, but only 2 accessories.
Now, don't let customer come here. Very slippery.
Apple Care.
Very slippery.
But Apple Care, I got the cash, no, Hasan will not take Apple Care. <laughs>
At least, luminis kahit pa paano, di ba? Presentable. Ha?
Hasan got 4.
Para mga customer, bibili.
For Apple Care? For Apple Care?
I think I need 3 Apple.
Alisin ko na lang to. Okay.
Okay na, pre.
Okay?
Sipag talaga, oh. Ayun, oh.
Alhamdulillah, I got some migrations. And office lady, she doesn't have.
Wala ba tayo mabuburaot dyan, pare? Wala. Wala tayong mabuburaot kay pare ngayon. Sige, tol. <laughs> Ang buburaot ako eh. Wala mabuburaot ngayon. Tingin tayo ng mga sweets. Oo, masarap yan. Kuri-kuri yan, no? Yung chicken, tol. Tol, pagka tig ano lang yan, tig 8. Sarap yan, tol. Oh, nalaps yan.
Bukas, tomorrow, may promotion. Madam, there is promotion tomorrow, no? For promotion Friday, ha? Aywa,
8, 8.
Maybe 8 dirham.
8 dirham.
Maybe tomorrow 8 dirham.
Lechon manok. Sister, can I buy this one, please? Maybe worth 6 dirhams, no? Okay? Size lang, pare. Pasta, oh. Sarap. Kain tayo. Ayan, Ano, beef pasta yan, pare, red sauce.
بص يا حسن، والله قسما بالله بنت ناس ومحترمة، اقسم بالله، وعشان كده أنا اخترتها.
Tapos tubig tayo, pangatlong 250 natin na ml ngayong araw. 750 ml na tayo sa ship.
لا لا، بس بذمتك يا أخي وبيني وبينك، أنا لا بكون واخد قدام الشكل العام وقدام الناس، آه والله ده عروسته حلوة والدنيا جميلة ومش عارف إيه، وأنا نفسيا مش مرتاح.
Sarap pa. Pangatlong 250 ml ngayong araw, 750 na nainom natin. Lagyan ulit natin para maka isang litro na tayo. Drink more water, guys. 6:48. Pang-apat nating tubig na 250 ml. Pang isang litro ngayong araw. Pagpabaya ng kidney. So tayo natira. Sabihin natin, sisiguraduhin natin lahat naka-charge to. Ayan. Wala na yung mga kasama ko. Yung mga kalat na yan, may janitor na pupunta na yan ito naka-charge. So, kolektahin natin mga hindi naka-charge kasi mapapagalitan tayo ng boss. Ayan, charge natin sila. Okay, last scan, pare. Dahil ako yung natira. Okay, saka natin. Ito, tinuturing ko kasi na parang bahay yung trabaho namin, pare. Sa totoo lang. Ito, kahit alam ko may janitor, dadamputin ko na yan. Yung mga kalat na kaya kong damputin. <clears throat> Linisin natin. Kahit di natin trabaho. Kasi, yung janitor, mag-isa din lang yon. So, at least, ayun, maayos ko na. Wala nang problema. Kahit papano. Maayos-ayos na yung store. So, magaan ang kalooban ko. Ginawa ko yung best ko bilang ako. No? Kahit hindi to bayad, ang tawag dito ay integrity, pare. Alam nyo ba yung integrity? Ano bang ibig sabihin nun? Doing the right thing even nobody is watching. So, yun ay magandang pag-uugali na pwede nating i-apply sa ating mga pamumuhay. At nga pala, sabi ni Kuya Ryan, dalhin ko raw to. May pagkain, eh, no? May dala siyang sweets siguro to. Paalam na tayo kay boss. Time check na rin tayo. Mga tol, sobra-sobra na tayo sa oras. 10:25. Mudir! Ya salam! Ah, okay. I will get more biscuit, boss, ha? But you, what time you will go?
I need to finish.
Finish? Okay, I will close now also.
Because I need to check the device just. Astaghfirullah al-azim.
10:26 p.m. Out na tayo. Thank you, boss.
يلا okay, bye bye. أقول لك تعال تعال. Put for your locker.
But my locker. I'll bring this one now.
Okay, take your own.
Not finished. Thank you. <laughs> Sweet ng boss ko. Thank you, boss. <laughs> Food trip, oh. O tayo, uwi. Karga tayong tubig. Pang limang beses natin uminom na ito, 250 ml. Rehydrate always. Pangalawa. So, naka 1.5 liters tayo ng tubig, pare. Pangatlo. Isa pa tayo. Naka 2 liter tayo sa work lang, oh. Sobrang pagod. 3 liters a day lang ang tubig, pare. Pero kasi ako, sobrang active ko sa work. Done. Bukas na to. So yun mga tol, wala naman masyadong espesyal na kaganapan ngayon sa ating day 10. At gusto ko lang ibahagi sa inyo na lagi nyo pong tatandaan na sa trabaho, integrity ay napaka-importante niyan. Kahit hindi naman sa trabaho, kahit sa lahat ng bagay, yun lang ang maiwanan ko sa inyo ngayong araw na leksyon. Ang integrity, ang ibig sabihin po niyan, doing the right thing even nobody is watching. And syempre, dadagdagan ko na rin, do an extra mile. Na kumbaga, ang definition ko doon sa doing an extra mile is doing things for your self lang na gusto mong gawin ng sobra. No, na para magiging beneficial naman sa iyo at sa trabaho mo at sa pagkatao mo. Just doing extras that is beneficial for everyone, no? Diba? Kasi domino effect yan mga tol, no? Yung isipin ninyo, gumagawa ka na mabuti. At syempre, ang kalakip na sukli niyan eh, mabuting bagay din. So yun lang. Salamat din pala sa lahat ng ating sumusuporta dito sa ating pahina na walang sawang nanonood sa ating vlogs, ng ating daily videos. Kahit napakasimple lang at wala akong masyadong maibahagi na exciting, pasensya na po kayo. Ganito po talaga ang normal na buhay ng isang OFW. Hindi man ganun kagarbo, simple lang pero nabubuhay at masaya. Ayun lang, at sa mga kapwa ko OFW, magsumikap po tayong lahat. Sumikapin din natin makaipon kahit alam natin na marami tayong bayarin. Para darating ang araw, Lahat nitong pinaghirapan natin ay nagbunga rin. At sa mga kapos na katulad ko na lumalaban sa buhay, laban lang tayo sa araw-araw. Huwag natin masyadong problemahin ang mga bagay-bagay dahil yung pangangailangan natin na po-provide yan ng araw, pare. Dahil sa ating paniniwala, sa ating Panginoon. This is Billy Jack Sanchez once again, also known as the Weedman of the Philippines. Mag-iingat po kayo palagi. Don't hate, spread love and educate, and let love seize the day. See you on my next vlog, day 11.